Magkano halaga ng
Yung hipon na palit.
Charot. Ay. Oh, yung anak, nabingwit ko nga yung isa, tapos hindi, pinakawalan ko dito. Nadali na. Hello. Ito yung gwardiya. So, fishing tayo mga lods. Dito na naman sa Baseco. Dito wala naman tayo sa pang spot kundi dito lang talaga. So good luck sa akin. Nadali na. Na, papaatog. Ayun, meron pang udawin na isa. Sige, ito yung pinakatao-tao natin. Iwan lang natin yung mga ano. Iwan lang natin nakababad. Dito yun, oh. Di ba tayo? Try, hanap-hanap. Kapa-kapa. Nakadalawa na yun. Tignan mo ang size. Tignan mo yung size. Nasa box. Oh. Uy, meron, papa. May tag. Puta, tinira ka agad. Nahuli ako. Wala nang pain to. Ay, wala. Meron pa. Lipat, lipat tayo. Hanap. Latag mo na lahat hanggat nandyan. Hanggat may paglalatagan. Oh, yun, dali ka. Dali ka. Uy, sumabit. Yun, di. <laughs> Ali, baby. Dali, baby. Eh, maliit yan. Maliit talaga yan. <laughs> Talaga may taw-taw ka dapat eh, no? Wala, walang basahan. Kakalimutan. Ayun.
Dito. Tanga mo, nawala na yung... Palipat-lipat nga lang talaga sila eh, no? Lipat-lipat. May ano dyan ha, yung... May ano doon ha? May tinik doon. Yung ganyan, yung bilog na ano? Ay. <laughs> Dito ka. Inaabtik.
Lagi ka na susukian dyan, ah.
Mahina reflection.
Abtik ba?
Huli. <laughs> Oh, huli siya oh. Oh. Alak. Eh, sa loob ng birds ang dami. Ay, ano? Tilapia ang putik. Oh. Puta, may tilapia sa ilalim ng ano? Ay, ko. Pakawala natin to. Arroyo. Wala sila pagkain sa loob eh. Akin na muna yan. Akin na muna yan. Yan. Oh, dito. Yan kayo. Yun. Dito. Dito. Uy, uy, uy. Putang. <laughs> Nandito yung isda eh.
May pain yan? Meron.
May dala ka pain yan. Doon, palamigin mo. Uy, na, yan na, yan na, yan na, papa. Putang ina yan. Andyan pa rin yan. Itong ina yan, kukulit ah.
Arroyo.
Arroyo nga, nabingwit ko nga yung isa, tapos pinakawalan ko dito. Yung butete na nabingwit, pero hindi natanggal eh. Ang dami nila, oh.
Gutom mo. Oh.
Uy! Ano yun?
Gutom na gutom.
Arroyo nga.
Arroyo.
Pare-parehas. Ibig sabihin, may malaki dito, may ina. Tama.
Ito yung singaw. Ba't may butete ang puti?
Isipin mo dito, oh. Nandito.
Maalat kaya yan? Eh, ba't may butete?
Hindi, matabang yan. Kasi sa ulan yan eh.
May butete.
Ang dami, oh. 2 months to siguro.
Ito masarap ang pagkakas.
Oh, yun, oh.
Eh, no?
Laki, oh. Malaki-laki na. Kaso payat.
Laki na eh. Ito maganda pag babad.
Saan? Wala nga kabit eh.
Meron dyan.
Meron nga sa libro eh. <laughs> Meron silang ano, source of ano. Ayun, dito malalim pa. Siguro marami pa dyan. Ayun, pero asuhos pa. Ay, ano pa rin.
Maliliit.
Dala ka tinapay! Bigyan natin yung ano.
Maliliit.
Pero masarap to. Kaso lang ano to, isang kulo lang to eh. Dito pwedeng durog to.
Oo, oh, durog yan. Huli mo na ilagay yan.
Oo, hindi pwede siyang ano yun. Napakabilis na maluto. Ah, yes. Bilis! <laughs> Yun na! Boom! Uy, puta! <laughs> Sa akin din pala. Ayun, ito ang huli. Oh, pare-parehas. Uy, putik, wala. <laughs> Lipat tayo sa mga suhos kasi tumigil na yung uturo. Grabe high tide, no? Ano na, balita. Yun. Sibak. Sibak nga. Panga. <laughs> Naiwan yung panga.
Bilis mo. Wala na pain. Dalawa na eh. Huli ka, balbon. Asuhos uli. Lit lang. Asuhos. Pakita ka na, boy. Ay! Huli na eh. Drawing. <laughs> Prangkang puto. Dali ka. Dali ka rin. Kanina ka pa eh. Ay, hindi. Yun mga lods, okay na. Nag-enjoy na kami sa aming fishing. See you na lang next adventure. Plano namin, ano, Binangonan naman, tilapia.
Sunog na no.
Sunog na. Medyo tagal-tagal na hindi nakapag-tilapia. So yun.
Tutong na, natutong pa.
<laughs> Tutong na, tutong pa. See you next time. Ito yung huli namin. Maliliit eh. May good size din, oh. Ayun, may asuhos pa. May asuhos.
Ito, tinalo tayo nung isa, handline na.
May asuhos, oh. Pero yung isa, no, grabe.
Ang ganda ng sus.
Ganda ng asuhos. Yun, masarap yan. Ang gusto ko. Hindi naman ganyan na talaga sa kalaki.
Parang galunggong din yun eh.
Yun. Grabe, ganda.
Plano yata tayo.
Ayun, ito yung spot uli. Mga lodi, oh. Sa bungad ng ano, high tide kasi nasa bungad ng Baseco. Kami nandun sa dulo, pero nandito sila, oh. Asuho sa mga dinadali niyan. Sa bagay, nakadalawang asuhos naman tayo. Okay, uwi na kami. Kape muna. Oh, ito na yung pinaghirapan, no?
Magkano ang halaga nito?
Mura lang yan.
Yung hipon napalitan.
<laughs> Pero at least enjoy. Ah, good. Ayos. Ito, kain na tayo mga lodi. Yun na, sarap.
Hipon napalitan.
Sinabaw na may kamu.